Pinag-aralan namin yan, no? So, alam nang gumawa ng uh, sea ambulance na yan, na ang dadaanan niya partly ay uh, Pacific Ocean, kinonsider yung current ng waves dyan, and then uh, yung bilis, eh, kinonsider natin na syempre pag emergency dapat mabilis, di ba? No? Sinarinig namin sa pasyente, sabi niya, ang bagal po kasi nung bangka, eh, no? So, things like that. So, eto na, nandito na yung sea ambulance, bibigay natin sa kanila and uh, hopefully ay uh, magamit ng maayos ng uh, local government. Uh, and then maraming matulungan na pasyente natin. No? So, hindi lang naman yung for admission, even yung mga may mga uh, chronic conditions na kailangan ng check-up.
Ma'am, bago ko tanungin yung mga recipient, ma'am, isang tanong sa inyo. Ma'am, mula twenty twenty-four, naubos na ba natin o nabigyan na natin ng lahat yung mga isla?
Ah, uh, nabigyan natin is uh, sea ambulance, Polillo, lahat na, sa Pogi, ng sea ambulance. Yes. Oh, so, wala na akong utang sa kanila. <laughs> Pero syempre, may, ang utang ko sa kanila is the patrol boat, no, for uh, panghuli ng panghabol o pang ano ng uh, pagsasaayos ng ating fishing ground, no? Uh, kasi ang nabigyan ko lang ay Polillo. And uh, who else? I think Perez, no? So, we'll focus more doon naman yung procurement. May pondo tayo doon. Kasi pressing problem nila yan eh, yung uh, mga nag-illegal fishing. So, unahin ko din sila para.
Ma'am, Mayor, gaano ka-importante o gaano kahalaga ito sa mga kababayan natin sa isla?
Naku, pero una po sa lahat, gusto po muna namin magpasalamat unang-una kay Governor Doctor Helen Tan sa pagbibigay na naman po ng panibagong biyaya para sa bayan namin. At ito po ang sea ambulance po, napaka-importante po para sa aming isla, sa bayan ng Patnanungan. Dahil bukod po sa malayo kami at alam naman po na ang puro yung passenger boat, cargos po ang nasasakyan ng mga pasyente namin. Meron man po kami na lumang sea ambulance pero alam po agad namin na doon po sa mga nakatanggap na iba po yung quality or kagandahan nitong sea ambulance na binigay ni Gov dahil sabi nga po nila ng iba pong mayors na ay Mayor mabilis, talaga po malaking tulong ito para sa katulad namin mga taga-isla.
Ma'am, nakaready naman tayo na alagaan ito.
Opo, yun po. Um, for sure po, amin pong pinapangako kay Governor Doctor Helen Tan na kami po ay pangangalagaan namin ng maayos itong sea ambulance na bagong bigay niya sa amin. At saka po, uh, hindi lang po ito binigay ni Gov at hangga pong kami ay kasi may usap po na continue pa rin po ang pakikipag-ugnayan para po sa sea ambulance.
Mayor, gaano ka-importante ito doon sa ating mga kababayan sa isla?
Colonel Mar,
Ayun po, uh, mapagpalang araw po. Uh, taos pusong pasalamat po sa ating napakasipag, napakabilis umaksyon na gobernadora, Gobernadora Doktora Helen Tan.
pinakamalayong, pinakamalayong bayan.
Napaka-importante po ito sa aming lugar dahil yung pinang, kinulit ko nga sa kanya kay Gubi, ang dami sa amin na pwede pang isurvive na hindi nakakasurvive dahil sa layo. Sa layo na. Eh, ngayon, dahil sa napakamabuti namin gobernadora, napakaswerte namin, nagkaroon kami ng gobernadora. For the first time, nagkaroon kami ng maayos na sea ambulance na maraming matutulungan at kailangan-kailangan ng bayan namin. Maraming salamat.
Ititest nilang dalawa. Kung <laughs> oorasan nila from here to Jomalig, tapos siya, simula dito to Patnanungan, text nila mamaya ilang oras sila.
Opo.
Ma'am, twenty twenty-five na pumasok yung bagong taon. Maraming naghihintay, especially sa mga isla, yung medical mission na taon-taon din yung
Papalitan ko, papalitan niyo.
Yan.
ginagawa. Ano yung sagot niyo dito, ma'am?
Ah, same pa rin yung schedule. Hopefully kasi papasok ang campaign, but uh, bago mag-campaign ng March twenty-eight ba ang start ng campaign, we'll see to it na nakadaan na kami. Although we applied for the exemption already and uh, we hope that COMELEC will provide us or will grant our request, no? Um, but uh, <clears throat> nischedule na natin yung ikot natin again ng one week. Yung yearly natin, sinimulan ko yan since two thousand twenty-one. So, yearly natin ginagawa, mag-ikot po doon sa isla. So, yeah, abangan po tayo ng mga taga uh, Patnanungan, Polillo, Burdeos, Panukulan, tsaka Jomalig. Iikot ulit tayo ng one week. Hey, excited!
Ma'am, bago tayo sumakay, mensahe dun sa ating mga kababayan.
Yeah, sa ating po mga kababayan, um, panibagong taon, alam ko, simula pa lang ang daming challenges, especially sa ating mga mangingisda, magsasaka because of the shear lines, no, ang pangit ng ating uh, panahon. Ang provincial government, diretso pa rin ang uh, pagbibigay ng serbisyo, mahanap ng mga, may mga bago po tayo mga programa na i-implement. Uh, lagi lang po kayo mag-follow dito sa Facebook page ng provincial government kasi equal opportunity ang binibigay namin. Eh. So, nagpo-post po kami doon ng programs, tapos magbibigay ng application period para po kayo ay nakakapag-apply. So, yun po yung ginagawa natin para hindi masabi nila, ah, pinili lang na ganito. So, kung sino po mag-apply, mamaya makikita nila yung mga recipients ng ating mga livelihood program. So, for this year, ni-strengthen po natin at binigyan natin ng malaking pondo ang mga pangkabuhayan program. So, um, ito yung trust natin this year and hopefully in the succeeding year na makapag-innovate uh, tayo ng uh, pangkabuhayan programs para sa ating mga kababayan. Hindi lang pangkabuhayan, skills training, lahat. Uh, nandun pa rin yung stand on skills. No? Yung kalinga ng Kapitolyo, mas mararamdaman po ninyo uh, ngayong taon at sa mga susunod na taon.